Magandang araw! Ito nga at ako ay nagluluto dito ng kinetchapang manok. Bale, ito ho ay pan-dinner namin. Ayan, madami iyan dahil nga kami ay may bisita ngayon. Hindi ko na rin pinakita sa inyo ang proseso ng pagluluto nito dahil may na-upload na rin naman ako nito dati. Sakto dahil ang pangulam natin ay paluto na at ito na rin ang kanin. Ayan, marami-rami na rin ang aming sinaing. Ito naman na ay kinabukasan at hindi na nga rin nga nakapag-update sa inyo ng pagbibideo. Ayan ho ang aming bisita, ang aming ninong at ninang at dito na rin nga sila sa bahay natulog. Pero may live video nga pala pero doon nga sa account ng aking ninang. Bali iyan ay pauwi na sila ng maluwan-luwan. Ayan, ingat ho sa pag-uwi, ninong at ninang. At dahil nga may birthday na pupuntahan ng aking asawa, ay eto nga at nagawa nga ako ng cake dito. Madali ang gawa lang iyan dahil nga ay biglaan din lang na naisipan ko na magdala nga nito. Buti na nga lang at may ready na akong bento dito dahil nga tira din niya anong nakaraan na may umorder sa akin. At nung time na ito nga ay nagdadalawang isip pa nga ako dyan kung sasama ba ako o hindi kasi alam ko for the boys lang yon, pero ayan nga at napasama na rin nga ako. Medyo malayo-layo din kasi ang pupuntahan eh. Sabi ko baka ako'y mainip lang doon pero ayan nga at napilit din naman akong isama ng aking asawa. Makakarating na naman ang ating cake sa medyo malayo-layong lugar at ang amin nga ho palang pupuntahan ay sa may Strella, sa may Naujan. Ako na rin ang naghawak ng cake na iyan dahil ingat na ingat nga at kapag ka tumatalon nga or kapag ka sa may hams dumadaan ay talagang kailangan hawakan ng ayos. At fast forward, ayan nga at nakarating na nga kami. Hindi ko na tingnan kung ilang oras ba kami nagbiyahe. Siguro nasa 45 minutes din ata. Ayan nga at for the boys nga, sabi ko nga sa inyo, puro lalaki ang aking mga kasama dito. At pagdating naman namin dito, habang namamahinga kami dito sa may gilid, sa may malapit sa may ilog, ay ayan nga at nakita ko nga ayan, napakalaking bangka. Bali yan daw ho yung ginagamit nila kapag ka nangingisda dito. Lagi ang daming huli yung mga iyan. Eh, oh, ang laki nga naman ng ano eh, ng bangka. Tapos dito sa kabilang gilid ay ayan, may nakita ako dito. Akala ko kung ano ito. Ito pala ay ano, bagoong. Bagoong na isda. Sa totoo lang ay hindi ko pa alam ang proseso ng paggagawa ng bagoong. At ayan nga ako'y namangha nga diyan. Pero napakatagal din daw palang gawin yan, ang bagoong na iyan. Bali yan nga pala ay natikman ko na. At yan din nga pala yung binenta dun sa amin dahil may nagdala nga niya sa amin. At ayun nga nakatikim. Bali iyan yung ginataan ng aking asawa. Kung napanood niyo yung video sa kanyang account, ayan, yan pala yun. Eto naman ay bandang hapon at eto nga at may pamerienda na. O ayan ho ang bilo-bilo. Oh, sarap ho niyang bilo-bilo na iyan. Habang ang mga kasama ko ayan ang ginagawa, ako naman ay ayan, kumakain dito sa gilid. At dahil eto nga ay hapon na, ayan nga, nagkaayayaan na na umuwi. Ayan, may mga kasama kaming bata ngayon dahil sumunod nga sila. At eto naman po ay kinabukasan na. O ayan, agang-aga kami ho ay nangangain ng buko. At syempre, etong fresh na fresh na sabaw ng buko. Ayan, maganda raw kasing inumin yan tuwing umaga. Kaya ayan, nagpakuha nga ako ng buko. At dyan lang naman namin yung kinukuha. O ayan, sa harapan ng aming bahay at napakababa nga niya ang puno na iyan.
Bale, dalawang buo lang naman ang kinuha at nagtig-isa laang din naman kami. Medyo matagal-tagal na rin ang huling kuha namin dito dahil ayan nga at mga ano pa nga, yung mga buko, yung ang tawag dito, yung hindi pa siya gaanong ano, may laman. O di ba pagkatapos ng buko ay eto namang uloy, bale eto naman ay kinahapunan naman. May dumaan kasi nagtitinda at ayan nga at bumili nga ang aking asawa at ipapakain nga daw sa akin. No mga nakaraan kasi hindi siya bumibili, akala ata niya hindi ako kumakain ito, pero wag ka, yan ho ay pagkain pa namin nung kami mga kabataan pa. Kinahapunan naman nung hindi na masyadong mainit ay eto nga at nagkayayaan nga at kami nga ay may pupuntahan. No, ayan, magbabangka muna tayo ngayon. Mamamasyal muna dito sa may ilog sa amin. Bale may pupuntahan lang naman kami dito. Eto ang kagandahan dito sa amin kapag ka wala kayong masakyan ng pangkalsada, o ayan, o magtubig na laang <laughs> gamit ang bangka. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.